Ipa-flash ko lang yung tinda namin.
Doon daw, mahal na araw, doon daw. Japan daw. Tao talaga. Hindi talaga yata si Ate Batangas.
So, ito po yung bagong manikin namin, guys. Ang ganda, no? Parang malungkot siya. Ito po yung bagong dress namin ngayon. Ayan. So, ang sobrang ganda-ganda ng dress namin. So, 200 lang po to siya, guys. Free size lang siya. At ito na po yung mga bagong design namin. Ayan, 40 lang siya. Sulit na. Ayan po yung bago namin. At ito pa yung bago namin. Ito po yung mga bagong shirt namin. Ayan, oh. Ayan, makakatipid ka talaga, guys. At tinignan ko naman yan. Ayan po, mga bagong shirt. At ito na po yung mga bagong design namin. Ayan. So, nakikita po na yung mga bago naming mga sando. At ito po yung mga bagong design na bagong dating naming mga sando, guys. Ayan. Wala talagang katao-tao dito sa 2 Shopping Mall. Ayan po yung mga bagong design.
Si Dayan, nagpa-refill.
So, maraming tao sa
Wala dito yung tubigan nyo, nagpa-refill yata mama mo.
Bumili ng tubig. Huwag kang problema, ma.
Bumili ng tubig.
Hi ka muna, artista. Ang pogi, oh. Ang pogi, oh. Hi ka muna. Hi. <laughs> Hindi ka na mag-artista. <laughs> Ayan po yung mga bago namin, nagba-vlog ako. Ayan po yung mga bago naming mga terno, mga dress namin. Ayan po. Ayan po yung mga bago namin. Ayan po, guys. Ayan. Magkano yan? Magkano yan?
300.
300. Patignan, ganun mo. Pakita mo. Ayan po. Ayan po yung iharap mo. Ayusin mo.
Ha?
Ayusin mo. Ayan po yung bago naming dress. 190 lang po yan. Iharap mo sa kabila. Iharap mo. Ayan, guys. Ayan. So, yan ang mga bago namin. Ayan po. Bagong dating yan. Ayan. Lagay mo na dito. Kasi videoan ko pa yung iba. So, ayan po yung mga bago namin. Ayan. Mga bagong dating yan. Ayan po mga guys na mga bago naming mga tinda namin. Ayan, wala yan na hanger. Ayan. Ayan po yung mga bago namin na sobra ang gaganda. Ang gaganda ng mga bago namin. Oh. Ayan. Yan, bago yan. Magkano yan?
300.
300. How about that? Tapos na yan. Ayusin mo. Kita tayo CCTV. Ipopost natin to sa vlog natin.
Ayan. Ayan po yung mga bago namin. Ayan po yung mga bago namin, guys. Ayan si Barbie. Ayan yung mga bago namin. Ayan.
Ato bago din.
Ayan po yung mga bago namin. So, magkano yan?
300.
300? 300 yung isa. Ayan po yung mga panglalaki, mga pambabae.
Ato.
Ayan mga dress.
Ato. Ato.
Saan pa? Ayun. Yan pa.
500. Ato 500. Ato. Ato? 500 naman to.
500 din to. Magbabay ka na kasi sabi mo, bili na kayo, babay na.
Bili na kayo. Babay na.
Babay na guys. Sabi mo.
Babay na guys.